Mga Oragon, kami ho ay magpapagupit ngayong araw. Tara! Sama kayo!
Ay mga guys, sabi ni Kuya sa pagupitan, papagupit kami. Kasi masyado mahaba na yung buhok namin, tingnan mo yung buhok nyo. Tingnan mo yung ano, linuo nyo. Para ng paliparan ng ano, ng eroplano. Kaya dito kami, on the way na kami ni Kuya. Siyempre, gala-gala na rin. Guys, malapit na kami sa ano, sa pagupitan. Tapos mamaya, may, try namin lumado sa uh, lima-lima. Sa kamsa-kamsa. Ayun, mabilihan ng shaker. No? Para mo kayo. Ayan, bilihan ng mga shaker. Kaso lang medyo pricey dito yung mga tinda eh. Kaso, pero brand, ano naman, quality. Kaya tara, pagupit muna tayo. Let's go. And guys, change plan kami. Sarado pa yung pagupitan. Ito kasi kamsa-kamsa. Wala tayong magagawa. Kundi lakad-lakad na lang tayo. Change plan. Titingin-tingin muna kayo kung may mabibili kami ni Kuya. Kung ano-ano. For example, yung lagay ng mga pinggan namin, kailangan namin palitan yan. Baka makabili kami dito. Update time kayo guys, pag na kami sa bilihan ng mga gamit. Guys, dito yung bahay namin before, oh. Yung unang, unang dating namin dito sa Al Khobar.
Yeah, I know. Doon kayo sa rooftop, di ba?
Oh, sa kabila.
Doon sa kabila.
Maganda sana yun, kaso nga lang mahal yung kuryente doon.
Sa malayo.
Tapos medyo malayo. Yung nilipitan namin, tawid kalsada na lang. Kaya okay din yung nilipatan namin.
Pero umiikot din, minsan.
Okay. Guys, mo, pag hapon dito, talagang halos walang tao.
Tahimik na lugar.
Pero mamayang gabi, maraming tao dito mamayang gabi. Halos busy time. Pag umaga, di sila lumalabas. Mostly, lumalabas sila gabi na. Sige, sakto, sakto na rin namin. Kaka-open lang. Kasi madilim pa sa loob, wala pang ilaw.
Naglalaki ang mga tasa sa halagang lima.
Ito.
Meron dyan? May mga chopping board, sandok, mga pambalat, peeler. May mga scooper, hasaan, pangtadtad, kutsilyo. Ay po yung mga spoon, mga ladle,
Mga imbudo.
may imbudo, hasaan, lahat ng pangkusina.
Ito po, mga measuring cup kung gusto nyo magluto.
Kaya saan ang tasa?
Ano namin. So,
Magkano yan?
thirty. Kaya tinitingnan ko.
Yung brown kaya. Paras lang, di ba?
Ganun din. Pero mas maganda yung puti. Oh, ang brown na lang, no?
Puti. O, pwede rin.
Bawang. Diba? What do you think? What do you think?
Thinking of you.
Ito. Ito, meron dito twenty-two. Kaso, single lang to.
Wala, wala siyang ano, wala siyang patungan. Maganda, maganda yung may patungan.
Single lang. Single lang to. Ito naman, pagkatagalan na ito, nagkakalawang to.
Kalawang.
Kaya hindi rin po to advisable.
Pili na kuya.
Hindi rin po advisable.
Bibili natin yan.
Kahit yung ba ano?
Maganda yung flat. May bowl siya eh.
Ito rin po.
Mga squeegee. Oh.
Ito po, ba't forty-five ang mahal?
Ano pinagkaiba?
Mahal, mahal mo ito, forty-five.
Baka makapal yan. Magkano? eighty-eight?
ninety-five.
ninety-five ba? Po. Mura lang po mabilin dito, siyete.
Walang bili nito.
Naghanap po ako ng tasa. Ay, may mga kaldero. Ano po, mga laking kaldero. Hmm, mga stainless. fourteen lang to mga to. O, pwede pang pabagahe. Lato, lato ng gamit dito pang kusina. Guys, ang gusto ko makakuha ng tasa, kaso yung tasa dito maliliit. Magaganda siya pero maliliit.
Ang water pump oh.
Hmm, meron tayo dun eh.
Binasag mo kasi yung ano natin, dispenser. May shampoo dyan kuya.
Shampoo?
Shampoo. Balik na tayo sa clear.
Dahil sa here, para
Yan po mga pabango. Lahat pabango. Mga damit. Mga sabon. Shampoo. Mga rice cooker. Plancha. Initan ng tubig.
Guys, bumili kami ng lagay ng ano, ng pinggan kasi lagay namin ng pinggan. Almost two years na. Gusto ko na palitan.
Kaila, kailangan palitan, tapon na yun.
Tatapon na namin yun. Kaya bili kami bago. Mura lang kasi. three hundred lang. At ngayon, try namin kung bukas na yung pagupitan, hindi pa rin. Kaya, maybe we will go home already. Let's go, kuya. Let's go. And guys, bukas na yung pagupitan, guys. Bukas na.
Wala ko siyang pambayad, magpapalibre na naman sa akin.
Guys, oh, ginugupitan na si kuya. Oh.
Parang tinutuli lang.
Maya, maya. Kaso kung dahil poknat. Ano?
Bye.
Ayun guys, tapos tayo magpagupit ni kuya. Ah, uwi na kami eh. Puta ano, ako kung guwapo ni kuya. Uwi na kami guys, tapos tayo magpagupit. Kita-kita tayo sa bahay. Bye-bye!